Totoo. Nagpipicture ang umunguya. Bakit dun mabababa yung puno? Dito matataas. Eh, yung ganito, magkano yung ganito? Mahal pala.
one hundred yan, ma'am. <laughs> one hundred din yan.
Eto. Uy, mahal naman.
Mura na yun, ma'am. Pag pupunta ka sa Daingan, mas mahal po doon.
Ito.
Hindi, ma'am. one hundred po talaga.
Sabi ko nga eh. Ano bang pagkakaiba nito? Espada din?
Yan, ma'am. Espadang maliliit. Yung isa, ma'am, kasi is yung biniyak na pong malalaki yan. Tapos, ginunting.
Ah, ito buo.
Yes, ma'am.
Hindi pa siya biniyak.
Ginunting-gunting lang po namin.
Ito na lang.
Akin na po.
Ano namin yan? Pusit. Pal eh, akala ko. Ah, ba't nandun na yung produkto ng Baguio? Oh!
Para sa mga hindi po nakaakyat ng bag.
So guys, dito lang kay Lisel Gapuz merong grapes na namumunga ng sibuyas. Mag-ingat po kayo, baka akala nyo eh ubos pa yung pinipita sibuyas na pala. Bawang. Ayaw namin ng bawang.
Chili garlic. Leng.
Mm-mm. Kano ganito?
one hundred po yan, ma'am.
Hmm? Masabi ko mahal eh.
<laughs>
Huwag na yan, mahal eh.
Ah, wait lang.
Tinitikman din ba yan? Hmm. Sarap. Hmm, si ate oh. Siya hanapin nyo para bibigay free taste.
Huh? <laughs>
Pero alam ko, inubos na ni ate to bago niya inilabas. Ano naman to?
Gabi po yan, ma'am.
Hmm, gabi.
Gabi stick.
Kasi araw. Ito, gabi yan.
Opo. Uy, mahulog ka dyan.
Kung gusto niyo po ng nalaglag sa lupa, ere, nasa bote na. <laughs> Yung mga, alam ko ito yung, ah, gusto.
Ma'am, ito naman po yung ano, vegan, fifty, ma'am.
May one hundred pala sa unahan.
Same price lang din po to, ma'am.
Yung fifty lang yun narinig ko.
Pagka ano. <laughs> Sa dulo lang yung narinig niyo, ma'am.
<laughs> Isang fifty. fifty nga. Ang dami-dami nila. May suka-suka pa. Suka-suka. Hmm, may ilaw pa. Zabruso. Ano bang vinegar to? Cane.
Pinakurat yan, ma'am. Yan po yung pinakurat na tinatawag.
Magkano to? Mahal din.
seventy pesos, ma'am.
Hmm?
<laughs>
Mahal din. <laughs>
seventy pesos.
seventy pesos. Mura lang siya. O, ito yung, ito yung sukang Iloko. Meron sila. Ito yung binibili kong suka pag nagpupunta ng La Union, guys. Sarap to. Ay, may mangosteen wine sila. Oh, magkano to?
two hundred yan, ma'am. Juice.
Ano yung <laughs> dami.
Si ate to, yan. Para po sa gustong tumaba, bili kayo ng mangosteen juice. Healthy na, tataba ka pa.
Yan naman po, fourteen percent po alcohol ng content.
Wine.
fourteen percent.
May sugar ba to?
Yes, ma'am. Ah, three percent naman po yan, ma'am. Grapes wine po yan. three percent alcohol lang po yan.
Mm-mm. Magkano to? At pwede ba Gcash ko na lang?
Yes, ma'am. Pwede po.
Bukas ha. <laughs> Ako na.
Loko na ako.
Ah, yung Gcash number mo.
Yan, ma'am. Send na lang.
Ay, magkano yung bagnet?
Bagnet.
Hmm, may amag.
Ma'am naman. <laughs>
Joke lang. Eh, mga... Naloko lang si ate. Hmm, gumagawa ka rin ng ganito, eh, no?
Garlic po yun. Pero hindi yung sobrang mag-garlic yan, ma'am.
Ate, pengi ng ano mo.
Na ano yun?
Gcash.
Ayun po, ma'am, yung nakasabit ko dyan.
Hintay mo na lang.
<laughs> Plus one fifty.
Kaya, ano?
nine eighty-five po lahat, ma'am.
Oh, ang usapan dito, three eighty lang pag namitas ka. Ngayon, paglabas mo, nine hundred na pala ibabayaran. <laughs> Ang dami kasi nilang paninda. Bago ka mamitas, punta ka muna din eh.
Sa free taste.
Kainin mo ng kaang... Bakit na maliit to?
Imported yan, ma'am.
Ikaw talaga, yung free taste mo imported.
Dito lang po yung free taste natin.
Si Otto.
Ito sa mainit na lugar po yan, ma'am. Saka nasa tamang pangangalaga po.
Sa kusina mo ilagay.
<laughs> Patay no, pag sa kusina.
Hmm, mainit doon.
<laughs>
Wala kaming pera. <laughs> Ayaw mo bukas si Gcash eh. Gatid mo kami.
Mag-aabono ko, madam.
Ay, magkano ganito?
forty pesos yan, ma'am.
Masarap. Di ba per taste? Di ba pwede baon?
Yan, ano? Wala na kaming lalagyan na.
Yung laman lang kukunin.
<laughs>
Akala ko maganda na yung ugali ni ate eh. Kasi pumayag siyang dalhin ko. Iwanan ko ilalagyan. Eh, paano ilal ilalagyan? <laughs> Saan ko ibubulsar eh? Loloko ako ni ate. Ayoko na nga. Let's go na.
one thousand seven.
Bakit naubos na yung mga dito?
Saan, ma'am, napitasan na po yun, ma'am. Nag-start po kasi yung picking, ma'am, is nung Thursday last week.
Hmm, hindi siya maubos, no?
Yes, ma'am. Lalo na po may mga tour.
Ano yung free taste din?